Hello guys, welcome to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, magkape muna tayo guys sa gabing ito dahil kailangan talaga natin guys na magkape para mainitan na yung katawan natin para magkaroon man tayo guys ng lakas ng, ano guys, na lakas ng resistensya para hindi tayo antukin sa graveyard. Kaya kailangan natin guys na kumain or magkape para mabuhayan ng loob. Yung sa mga hindi pa guys nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe na po kayo at click nyo guys yung notification bell all, like, para ma-notify kayo guys sa aking mga susunod na upload kong videos na mapapanood mo kung saan ako, kahit saan ako makakarating, saan lugar, para mapanood nyo rin yung mga napupuntahan kong mga lugar. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Patuloy pa rin guys ang pagkain guys para at pag-iinom ng tubig guys para hindi ako antukin mamaya. Dahil sa ngayon guys ay panggabi ako guys ngayon.
Hindi, sa umaga nga, yung, alam mo yung hinahapay na ano, na sisikat ng araw. Ano? Oo, yung pinakabog na yung, ano, running siya. O kaya walking na mabilis. Yun, yung ano ng doktor. Kasi ang pamangkin ko kanina.
Hindi naman ko nagawa.
Hindi naman Kahit anong tumatalon. Sige na naman kaya yung
Saan?
Ano, ayusin na lang po. Meron ka pa dyan, eh. Gawa ni Joke mamaya pag nag-iin na.